Nga po eh, tsaka isa pa problema, yung ayaw nila iwanan yung asawa nila ng Palestinian na hindi makakalabas. Yes, yung 78 niya, naalis sila. May Philippine papers sila. And there should be more, no? There are 135 and hindi natin mapipilitan lahat umalis. Pero tingin ko, yun, mga 78, maybe, hopefully more, will in the end decide to cross, no, the border once open na. Pero naintindihan din namin bakit yung iba ayaw umalis dahil nandun yung asawa nila at kinasanayan na nila yung situation ng itong cycle na palagi nagputukan, nagkakaroon ng violence. And it's not ideal, pati sa Israel, sanay na sila dyan, kaya walang Pilipino na usually uuwi dahil sa gera. So we are confident though that eventually may marerepatriate na tayo even from Gaza.